Kung ikaw ay nanonood ng video na ito ngayon, ito ay dahil may mahalagang mensahe ang iyong mga anghel na tagapagbantay para sa iyo. Ang iyong pangalan ay nabanggit kamakailan para sa isang espesyal na dahilan, madalas kang hindi nauunawaan. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang mga tao ay pinag-uusapan ka dahil nagniningning ka ng matindi, tulad ng isang bihirang diamante. Gayunpaman, marami pa rin ang nahihirapang makita ang lahat ng liwanag at positibong enerhiya na iyong ipinapakalat. Nakakagulat, ngunit totoo, na maaari kang magpakawala ng napakaraming kapangyarihan at pagmamahal ng sabay-sabay. Gayunpaman, alamin mo na ikaw ay nakikita ng mga bituin sa kalawakan at ikaw ay sinusuportahan ng mga anghel at arkanghel, kahit na sa mga sitwasyon ng kritisismo, pag-aalinlangan, at put. Sa mga hamon na ito, hindi lamang sila nasa iyong tabi, kundi lumikha rin sila ng mga proteksyon na harang sa paligid mo. Ang mga harang na ito ay hindi nakikita, ngunit napakalakas, pinapanatili kang ligtas at matatag laban sa mga pagsubok ng mundo. Kapag tila ang mundo ay walang hanggan sa mga paghihirap, pinaliliwanag ng mga anghel ang iyong lakas, binibigyang diin ang mga natatanging kakayahan at talento na mayroon ka. Alam nila kung gaano kahirap harapin ang mga sitwasyon na ito, kaya't patuloy nilang pinapalakas ang iyong proteksyon at positibong enerhiya. Kapag nagsimula kang magduda sa iyong sarili, lalo na pagkatapos magbigay ng napakaraming pagmamahal at kaligayahan sa iba, mahalagang tandaan na ang iyong mga pagsisikap ay hindi nasasayang. Ang mga taong tumanggap ng iyong pag-aalaga at dedikasyon ay madalas na naaalala hindi lamang ang nagawa, kundi pati na rin ang espiritu kung paano mo ginawa ito. Ang iyong kakayahan na maapektuhan ang buhay ng iba ay isang bihirang at mahalagang regalo. Ang iyong panloob na lakas, ang tahimik ngunit makapangyarihang katatagan, at ang iyong hindi matitinag na kabutihan ay hindi napapansin. Sila ang tatak ng iyong presensya sa mundo, isang patunay ng iyong kakayahang positibong maapektuhan ang buhay ng iba. Ang kakayahang ito na magbigay ng inspirasyon at impluwensya ay hindi isang maliit na bagay, ito ay isang makapangyarihang puwersa, isang tunay na kapangyarihan na lumalagpas sa ordinaryo. Ang iyong presensya at mga aksyon ay may malalim at makabuluhang epekto sa mundo sa paligid mo. Habang minsan maaari mong maramdaman ang kalungkutan sa iyong mga pakikibaka, ang mga anghel ay laging kasama mo, ginagabayan at pinoprotektahan ka sa bawat hakbang ng iyong landas. Ang bawat gawa ng kabutihan na iyong ipinagkakaloob sa iba ay pinapalakas ng mga anghel, lumilikha ng isang alon ng positibong enerhiya na bumabalik sa iyo sa mga paraan na madalas na hindi inaasahan. Ang enerhiya na ito ay isang refleksyon ng pagmamahal at dedikasyon na inilalagay mo sa bawat maliit na aksyon na nagpapakita na ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman napapansin. Oo, totoo na ang mundo ay puno ng mga sinungaling at manloloko, ngunit mahalagang tandaan na ikaw ay hindi bahagi ng grupong iyon.
Ikaw ay namumukod tangi dahil sa iyong katapatan at integridad, mga katangian na malinaw na sumasalamin sa lahat ng iyong mga aksyon. Ang iyong katapatan ay isang ilaw na gumagabay hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo, nagbibigay inspirasyon ng tiwala at respeto. Ang mensaheng celestial na nakatuon sa iyo ngayon ay isang babala na puno ng karunungan at mataas na gabay na idinisenyo upang tulungan kang mas maunawaan kung sino ka at kung anong landas ang dapat mong tahakin. Ang mensaheng ito ay malapit na nauugnay sa iyong layunin sa buhay at sa iyong espiritual na landas, nagsisilbing isang ilaw na gumagabay sa iyong mga hakbang sa tamang direksyon. Sa iyong paglalakbay, madalas kang inilalagay sa gitna ng atensyon, maging sa trabaho, sa mga pagkakaibigan, o sa iba pang mga konteksto ng lipunan. Gayunpaman, hindi lahat ng atensyon na iyong nakukuha ay positibo. Hindi lamang papuri at suporta ang dumating sa iyo, madalas kang nakatagpo ng mga taong nag-aalinlangan sa iyong mga intensyon at kakayahan. Ang mga hamon na ito, bagaman mahirap, ay mga pagkakataon para ipakita mo pa ang iyong katatagan at determinasyon. Bukod pa rito, ang iyong liwanag at tagumpay ay hindi maiiwasang nakakaakit ng inggit ng ilan, na sa kanilang kakulangan ng pagkilala o pag-abot sa kanilang sariling halaga, ay pinipiling kritikalin at bawasan ang iyong mga tagumpay. Ang mensaheng hatid sa iyo ngayon ay may kasamang malinaw at mahalagang babala, maging palaging mapagbantay sa mga salitang mapuot, inggit o selos na laganap sa mundo sa iyong paligid, sapagkat ang mga elementong ito ay maaaring subukang hadlangan ang iyong landas. Mahalagang bahagi ng iyong paglago at kapakanan na kilalanin at maunawaan ang negatibong enerhiya na maaaring hindi sinasadyang masipsip sa iyong paglalakbay. Ang enerhiyang ito, na madalas na banayad at mapanlinlang, ay may potensyal na ilihis ka sa iyong landas at palabuin ang kalinawan ng iyong bisyon. Ang pagiging mulat at pagprotekta sa iyong sarili mula sa mga impluwensyang ito ay mahalaga upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan at magpatuloy sa iyong landas ng may kumpiyansa at determinasyon. Ang iyong pambihirang kakayahan na makakita ng higit pa sa agad na nakikita ng mata ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit maaari rin itong maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan at kalituhan. Ang bihirang talentong ito, na nagpapahintulot sa iyo na makita ang mas malalim na mga layer ng mga sitwasyon at mga tao, ay maaaring minsan magresulta sa maling interpretasyon mula sa mga hindi nagtataglay ng parehong kakayahan o hindi nasa parehong antas ng espiritual na pag-unlad. Mahalagang gamitin mo ang regalong ito ng may karunungan at paghatol na kinikilala na hindi lahat ay makakaintindi sa iyong perspektiba o makakasabay sa mas malawak mong pananaw.
Mahalagang tandaan na hindi lahat sa paligid mo ay nakarating sa parehong antas ng espiritual na paglago, at marami ang maaaring kumikilos pa rin sa ilalim ng bigat ng takot, isang makabuluhang hadlang sa personal at espiritual na pag-unlad. Ang takot na ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan, madalas bilang pagtutol o pagtanggi sa hindi kilala, na maaaring negatibong makaapekto sa pakikisalamuha sa mga taong ito. Tungkol sa pag-ibig, isang mahalagang elemento sa buhay ng tao, mahalaga na maging mas maingat ka sa pagbabahagi ng iyong enerhiya at karunungan sa iba. Ang pag-ibig ay isang makapangyarihang puwersa na maaaring magpagaling, magbago, at magbigay inspirasyon, ngunit nangangailangan din ito ng pag-iingat at paghatol sa pagbibigay nito. Mahalagang kilalanin na hindi lahat ng tao ay nais magbago, magpagaling, o makahanap ng pagkakasundo sa kanilang kaluluwa. Madalas, ang mga tao ay hindi handa o hindi bukas na sumakay sa isang paglalakbay ng personal at espiritual na pagbabago, at ito ay dapat igalang. Sa pag-iisip na ito, ibigay mo ang iyong banal na gabay lamang kapag hayagang hinihingi at kapag nararamdaman mong tunay na kinakailangan ito. Laging maging mapagbantay sa katotohanan na ang ilang tao ay maaaring hindi maintindihan o pahalagahan ang iyong presensya. Hindi lahat ay handang tumanggap ng iyong karunungan at suporta. Mahalaga na huwag kang panghinaan ng loob sa mga sitwasyong ito, kundi maunawaan na ang bawat isa ay may sariling oras at landas. Igalang mo ang ritmo at mga pagpili ng iba na alam na ang iyong layunin at kahandaan na tumulong ay isa ng malaking pagpapakita ng pagmamahal. Panatilihing matatag ang iyong koneksyon sa mga taong kaayon mo. Ito ang mga individual na nagbabahagi ng iyong mga halaga at pananaw sa mundo, ang mga sumusuporta at nagpapayaman sa iyong paglalakbay. Kasama nila, maaari kang maging isang mapagbigay at mapagmahal na tagapagturo na ibinabahagi ang iyong kaalaman at pagkahabag. Ang kabutihang loob sa pagbabahagi ng iyong espiritual na gabay ay hindi lamang nakakatulong sa iba, kundi pinapalakas din ang iyong sariling espiritual na practice at emosyonal na kapakanan. Upang mapanatili ang iyong kakayahan na tumulong sa iba nang hindi naapektuhan ang iyong mental o espiritual na kalusugan, mahalaga na magtatag ng malinaw na mga hangganan. Ang mga hangganang ito ay magpapahintulot sa iyong intuisyon na mas tumpak na matukoy kung ano ang realidad at ano ang ilusyon. Ang pag-unawa at pagpapanatili ng mga hangganang ito ay hindi lamang magpoprotekta sa iyo mula sa mga potensyal na nakakapinsalang enerhiya, kundi magpapalakas din ng iyong pakikipag-ugnayan na nagpapahintulot sa iyong makipag-ugnayan ng mas epektibo at totoo. Ang pagtatatag ng malusog na hangganan ay isang mahalagang practice na nagsisiguro na mananatili kang nakasentro at balansyado, pinapanatili ang iyong enerhiya para sa mga sandaling tunay na kinakailangan ito. Ang iyong mga kakayahang espiritual ay, walang duda, isang biyaya. Ang mga ito ay nag-aalok ng isang natatangi at malalim na nakayayaman na perspektiba tungkol sa buhay at sa mundo sa paligid mo.
Gayunpaman, mahalagang gamitin ang mga kakayahang ito ng maingat at may kamalayan. Ang karunungang espiritual ay dapat gamitin ng may delikadesa at paggalang, kapwa para sa iyong sariling kapakanan at para sa benepisyo ng mga tumatanggap ng iyong gabay. Ang paggamit ng iyong mga kakayahan ng may kamalayan ay nagsisiguro na lagi kang kumikilos ayon sa pinakamataas na prinsipyo ng pagmamahal at pagkahabag na iniiwasan ang pagkaubos at pinapanatili ang iyong espiritual na integridad. Sa pagtatakda ng mga hangganan, lumilikha ka ng isang ligtas na espasyo para sa iyong sarili, kung saan maaari mong muling magkarga ng iyong mga enerhiya at magmuni-muni sa iyong mga karanasan. Ang personal na espasyong ito ay mahalaga para sa iyong patuloy na paglago at para sa pagpapanatili ng iyong emosyonal at espiritual na kalusugan. Ito ay nagpapahintulot sa iyong kumonekta sa iyong sariling pinagmumulan ng lakas at karunungan na pinapalakas ang iyong kakayahang tumulong sa iba sa isang napapanatiling paraan. Bukod dito, sa pag-aalaga ng iyong sarili, nagiging halimbawa ka para sa iba na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa sarili at balanse sa anumang espiritual na paglalakbay. Sa pag-a-apply ng iyong mga kakayahang espiritual, mahalagang tandaan na bawat tao ay nasa iba't ibang yugto ng kanilang sariling paglalakbay. Hindi lahat ay handa na tumanggap o makaunawa ng lalim ng iyong karunungan. Kaya't mahalaga na lapitan ang bawat pakikipag-ugnayan ng may pasensya at pag-unawa, iginagalang ang mga hangganan at ritmo ng bawat individual. Ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa iyo mula sa posibleng pagkabigo, kundi lumilikha rin ng isang kapaligiran ng tiwala at paggalang, kung saan ang mga tao ay nakakaramdam ng seguridad para tuklasin at lumago. Ang maalagang paggamit ng iyong mga kakayahan ay kasama rin ang patuloy na pagsusuri ng iyong sariling mga pangangailangan at hangganan. Mahalagang maging maingat sa mga senyales ng pagkaubos o labis na pagkapagod, inaayos ang iyong mga aktibidad at pakikipag-ugnayan ayon sa kinakailangan upang mapanatili ang malusog na balanse. Ang pagkilala kapag kailangan mo ng pahinga o oras para sa iyong sarili ay isang kilos ng karunungan at pangangalaga sa sarili na nagbibigay daan sa iyong patuloy na maglingkod sa iba ng ganap at epektibo. Sa wakas, tandaan na ang tunay na karunungang espiritual ay hindi lamang tungkol sa pagtulong sa iba, kundi pati na rin sa paglinang ng isang harmonyosong relasyon sa iyong sarili at sa universo sa iyong paligid. Sa paggalang sa iyong sariling mga hangganan at pangangailangan, mas maganda ang iyong kalagayan para mag-alok ng tunay at mapagmalasakit na suporta sa iba. Ang balanseng at may kamalayang pamamaraang ito ay nagpapalakas ng iyong mga koneksyong espiritual at pinalalawak ang positibong epekto na maaari mong magkaroon sa mundo. Kaya't ipagpatuloy ang pagtakda at pagpapanatili ng malinaw na mga hangganan gamit ang iyong mga kakayahang espiritual ng may pag-iingat at kamalayan.
Sa paggawa nito, hindi lamang pinoprotektahan mo ang iyong mental at espiritual na kalusugan, kundi pinapakinabangan din ang iyong kakayahang makatulong sa iba sa isang makabuluhan at napapanatiling paraan. Ang iyong pangako sa balanse at pangangalaga sa sarili ay isang patunay ng iyong karunungan at dedikasyon na tinitiyak na mananatili kang isang patuloy na liwanag at inspirasyon para sa lahat sa iyong paligid. Laging tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. Ang katiyakang ito ay dapat maging isang patuloy na pinagmumulan ng kaginhawaan at lakas. Hayaan mong ang mensaheng ito ay tumimo ng malalim sa iyong kaluluwa at dalhin mo ito sa lahat ng iyong mga pakikipag-ugnayan. Sa pagbabahagi ng positibidad at pagpapalaganap ng magagandang enerhiya, hindi mo lamang pinakikinabangan ang iba, kundi sinisimulan mo rin ang isang mabuting siklo ng positibong enerhiya na bumabalik sa iyo. Ang gawaing ito ng pagbabahagi ay hindi lamang isang donasyon, ito rin ay isang paraan upang palakasin ang kabutihan sa mundo. Sa pagpapalaganap ng magagandang enerhiya, nag-aambag ka sa isang mas positibo at maginhawang kapaligiran para sa lahat. Sa bawat salita at kilos, mayroon kang kapangyarihang lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya na maaaring magbago ng mga buhay, kasama na ang iyong sarili. Ang mensaheng ito ay naglalaman din ng isang espesyal na panalangin para sa iyo. Panginoon, pinagmumulan ng pag-ibig at liwanag. Sa sandaling ito, itinataas namin ang aming mga tinig at puso sa panalangin para sa Kanya, na isang gabay ng kabutihan at isang lakas para sa kabutihan sa gitna ng komplikadong mundong ito. Hinihiling namin na siya ay palaging balutin ng banal na pagmamahal at proteksyon. Naway ang mga anghel at arkanghel ay patuloy na pumaligid sa Kanya ng kanilang patuloy na presensya, lumilikha ng mga hindi nakikitang hadlang, ngunit makapangyarihan, na nagpoprotekta sa Kanya mula sa mga kahirapan at negatibong enerhiya na maaaring magtangkang magpalihis sa kanyang landas. Naway maramdaman niya ang proteksyong ito bilang isang kalasag ng liwanag, ligtas at komportable, na nagpapahintulot sa kanya na magpatuloy sa kanyang paglalakbay ng may kumpiyansa at kapayapaan. Ipagkaloob mo sa kanya ang kalinawan upang makita ang higit pa sa mga anyo, gamit ang kanyang natatanging regalo upang matukoy ang tunay na kalikasan ng mga sitwasyon at mga tao. Palakasin ang kanyang intuisyon upang malinaw niyang mapag-iba ang katotohanan at ilusyon na ginagabayan siya sa paggawa ng mga desisyong sumasalamin sa kanyang karunungan at habag. Hinihiling din namin na tulungan mo siyang mapanatili ang kanyang mga ugnayan sa mga taong kaayon ng kanyang pananaw, mga halaga, nagbibigay sa kanya ng isang bilog ng suporta at pag-ibig.
Naway maging siya'y isang mapagbigay at mapagmahal na tagapagturo na nag-uunat ng kanyang kamay sa mga naghahanap ng kanyang gabay, habang nagtatakda ng mga malusog na hangganan na nagpoprotekta sa kanyang espiritu at enerhiya. Naway ang kanyang paglalakbay ay maliwanagan ng isang patuloy na daloy ng pag-ibig at bawat kilos ng kabutihang ipinapamalas niya ay mapalakas, nagdadala ng magagandang enerhiya pabalik sa kanya sa mga paraang hindi inaasahan. Naway patuloy siyang maging isang liwanag at inspirasyon na hinahawakan ang buhay ng marami habang nananatiling protektado at minamahal ng universo. Pinapasalamatan namin ang kanyang presensya sa amin, isang tunay na regalo para sa mundo. Naway ang panalangin ito ay tumunog bilang isang etso ng pag-asa at lakas, na pumapalibot sa kanya ng banal na pag-ibig at proteksyon na labis niyang kailangan. Amen. Ang mensaheng ito na ipinapadala sa iyo ngayon ay may espesyal na layuning tulungan kang kilalanin ang napakalaking halaga mo at yakapin ang mga natatanging kaloob na maaari mong ibahagi sa mundo. Habang ikaw ay naglalakbay sa mga komplikasyon ng mundong ito, puno ng mga ilusyon at pagkakaligaw, ang gabay na ito ay magsisilbing parola na magliliwanag sa iyong landas, ginagabayan ka sa mga anino ng may kalinawan at kumpiyansa. Upang ganap na matanggap ang mensaheng ito at matamo ang mga biyayang dala nito, inaanyayahan ka naming mag-type ng siyam na daan at siyam na siyam sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Ang simpleng gawaing ito ay hindi lamang pagtanggap ng mensahe, kundi isang paraan din upang magbahagi ng alon ng positibidad sa iba pang mga manonood na, katulad mo, maaaring naghahanap ng pag-angat ng damdamin at inspirasyon ngayong araw. Sa paggawa nito, hindi ka lamang tumatanggap ng biyaya para sa iyong sarili, kundi inaabot din ang iyong kamay sa pakikiisa sa iba. Pasalamatan mo ng taos-puso ang liwanag at kadakilaan na nananahan sa loob mo. Sa isang mundo kung saan hindi lahat ay nasa parehong antas o siklo ng buhay, ang iyong mga kilos at ang iyong tindig ay maaaring magsilbing maliwanag na halimbawa ng habag at pag-unawa. Hinihikayat ka naming laging maging mabait at mapagpakumbaba, tinatrato ang iba ng may paggalang at empatiya na nararapat sa lahat. Kasabay nito, mahalaga rin na manatili kang matatag sa iyong mga paniniwala, ipinagtatanggol ang iyong mga katotohanan ng may tapang at integridad. Laging tandaan na, sa huli, ang katotohanan, pag-ibig, at kapayapaan ay may kapangyarihang manaig sa anumang pagsubok. Sa pamumuhay ayon sa mga prinsipyong ito, hindi mo lamang pinayayaman ang iyong sariling buhay, kundi tumutulong ka rin sa paglikha ng mas mabuting mundo para sa lahat. Sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at halimbawa na itinataguyod, tinutulungan mong itaguyod ang landas patungo sa mas maliwanag at puno ng pag-asang hinaharap. Kaya tanggapin mo ang mensaheng ito ng may bukas na puso at hayaang ito'y tumimo ng malalim sa iyong kaluluwa, nagiging tuloy-tuloy na pinagmumulan ng lakas at inspirasyon habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong paglalakbay.
Ang mensaheng ibinahagi namin ngayon ay nagtatapos sa isang espesyal na imbitasyon para sa isang personal na pagbabasa ng buwan na maaaring eksaktong mapagkukunan ng kailangan mong gabay upang makapagdesisyon ng mahalaga sa iyong buhay. Inaanyayahan ka naming tuklasin ang natatanging pagkakataong ito sa pamamagitan ng pag-click sa ibinigay na link. Doon, matatagpuan mo ang kumpletong detalye kung paano maaaring maliwanagan ng pagbabasa na ito ang iyong landas, nag-aalok ng mga pananaw at gabay na kaayon ng mga siklo ng buwan at ang kanilang impluwensya sa iyong personal na paglalakbay. Huwag kailanman kalilimutan na ikaw ay labis na minamahal at pinoprotektahan ng universo. Ang iyong mga positibong aksyon, bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa kabutihan, ay hindi lamang para sa iyong kapakinabangan kundi lumilikha rin ng isang siklo ng mabuting enerhiya na umaabot sa mga nasa paligid mo. Ang siklo ng kabaitan at positibidad na ito ay isang makapangyarihang katalista para sa pagbabago at kabutihan, hindi lamang para sa iyo, kundi para din sa komunidad na kinabibilangan mo. Umaasa kami ng taos-puso na ang bawat salita ng video na ito ay makaaantig sa iyong puso at na ang mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa na ibinahagi namin ay magsilbing pinagmumulan ng inspirasyon at kaginhawaan. Sa bawat pangungusap, sa bawat sandali ng pagninilay-nilay, ang aming layunin ay patibayin ang damdamin ng koneksyon at suporta na mayroon ka mula sa malawak na universo. Sa wakas, nais naming ulitin na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May isang mataas na puwersang laging naroroon na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ang puwersang ito ay tahimik na kumikilos sa iyong tabi, ginagabayan ka sa mga hamon at ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay. Naway maramdaman mong may kasama ka, ligtas, at pinahahalagahan, alam na ang bawat pagsubok na kinakaharap mo ay isang pagkakataon upang lumago at ang bawat tagumpay ay isang patunay ng iyong lakas at tibay. Sa pag-isipan ng pagbabasa ng buwan, tingnan ito bilang isa pang kasangkapan upang matulungan kang mag-navigate sa mga komplikasyon ng buhay ng may higit na kalinawan at layunin. I-click ang link, tuklasin ang higit pa, at hayaan mong gabayan ka ng mga pananaw na tutugma sa iyong intuisyon at panloob na karunungan. Naway ang mga salitang ito'y tumimo ng malalim sa iyong kaluluwa, nagdudulot sa iyo ng kapayapaan at kaginhawaan, lalo na sa mga pinakamapanghamong sandali ng iyong buhay. Ito ang perpektong sandali upang muling sindihan ang apoy ng pananampalataya at pag-ibig sa loob mo at ilabas ito, ibinabahagi ang positibong enerhiya na ito sa mga nangangailangan nito. Hinihikayat ka naming ipalaganap ang mga mensaheng ito ng pag-asa at inspirasyon sa iyong mga pamilya at kaibigan. Maging isang liwanag sa buhay ng mga nakapaloob sa mga anino ng pag-aalinlangan at kawalang pag-asa. Sa paggawa nito, nagiging isang tunay na ahente ng positibong pagbabago sa mundo, isang katalista para sa mga makabuluhang pagbabago na maaaring magpagaang ng mga pasanin ng iba at magliwanag sa kanilang mga landas.
Manatili kang nakikiisa sa banal, at naway ang iyong paglalakbay ay laging sinasamahan ng nakapagpapalubag loob na presensya ng Diyos. Hanggang sa muli nating pagkikita, umaasa kami na muli kang mabibigyan ng mga sandali ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan upang palakasin ang iyong espiritu at i-renew ang iyong mga pag-asa. Amen. Ibahagi ang mga mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay. Magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Dalhin mo ang katiyakan na bawat maliit na kilos ng kabutihan at bawat salitang suporta ay may kapangyarihang makagawa ng malaking pagbabago. Naway ang liwanag na ibinabahagi mo ngayon ay magliwanag din sa iyong landas at magdala sa iyo ng kasiyahan ng kaalaman na ikaw ay tumutulong sa paglikha ng isang mas mabuting mundo.